Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, magluluto ulit tayo ng ating paboritong putomaya. Ang una natin gagawin ay hugasan lamang natin itong ating malagkit. Bale, isang kilong malagkit nga pala ang gagamitin ko dito.
At pagkatapos ay isalang natin kaagad.
At habang hinihintay natin maluto to, ang susunod naman natin gagawin ay ihanda ang ibang sangkap. At dahil malaking pirasong niyog ang nakuha ko, kaya isa lang ang gagamitin natin. Naisipan ko lang palang luto ito ngayon dahil medyo matagal na tayo hindi nakakain ng putomaya. Medyo matagal na rin kasi mula nang nagluto ako at nag-upload dito sa aking YouTube channel. Ito kasi recipe na to ang kauna-unahang video sa YT ko. At marami nga nagtaka kung bakit ganito daw ako magluto ng putomaya. Mula kasi nung bata pa ako ay ganito magluto ng mga magulang ko. Kaya natutunan ko na rin. Bale, short method po ito ng putomaya. Pero huwag kayong mag-alala dahil napakasarap pa rin ito, katulad ng putomaya nyo. At ayan, pipigaan ko lang ito ng maayos para makuha ang tamang katas ng niyog. At pagkatapos nito ay susunod ko naman ang luya. Kailangan mo lang kadkadin ito para makuha ang katas. Dahil ito ang gagamitin natin para madagdagan ang bango at sarap ng ating putomaya. At dito isinalang ko ng gata. At habang kumukulo ay isinunod ko na agad ang katas ng luya, asin at ang asukal. Brown sugar talaga ang ginagamit namin sa pagluluto ng putomaya. Kaya lang dark brown ang nabili kong asukal kaya ganito ang itsura niya. Hihintayin lamang natin ito hanggang sa magiging latik. Huwag lang yung sobrang latik. At pagkatapos ay ihalo na natin ang ating sinaing na malagkit sa ating latik. Unti-unti mo lang ihalo ito para magiging pantay ang kulay at ang lasa niya. Ayan, napakadali magluto ng putomaya. At kung nagustuhan mo ang ating video, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging update ka sa ating mga video.